Ang Department of Public Works and Highways, DPWH, ay pinarangalan ng prestihiyosong Grand Prize sa Korean Institute of Bridge and Structural Engineering's, KIBSE, 2024 Excellent Structure Awards para sa Panguil Bay Bridge Project.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Si DPWH Senior Undersecretary Emil Sadain, na nagsisilbi rin bilang National President ng Philippine Institute of Civil Engineers, PICE, ay tumanggap ng parangal noong October 16, 2024, habang pinamunuan niya ang isang delegasyon mula sa DPWH at PICE sa ika-50 anibersaryo at pambansang kumbensyon ng Korean Society of Civil Engineers, KSCE, na ginanap sa Jeju Isla, Timog Korea. Isang mahalagang tagumpay na binanggit sa kaganapan ay ang pagkumpleto ng 3.7 kilometrong Panguil Bay Bridge, na pinasinayaan ng Pangulo at DPWH Secretary Manuel Bonoan noong September 27, 2024. Ang tulay na ito, na ngayon ang pinakamahabang tulay na tumatawid sa dagat sa Mindanao, ay nag-uugnay sa Tangub City sa Misamis Occidental at Tubod sa Lanao del Norte. Ang proyekto, na pinondohan sa pamamagitan ng Korean Official Development Assistance, ay nagpapakita ng mga advanced na engineering at construction techniques, na sumasagisag sa pag-unlad ng bansa sa ilalim ng programang Build Better More. Pinarangalan ng parangal ng KIBSE ang makabagong disenyo ng Panguil Bay Bridge, integridad ng istruktura, at ang makabuluhang epekto nito sa transportasyon at pag-unlad ng rehiyon sa Mindanao. Binibigyang diin ng proyektong ito ang pangako ng DPWH sa paghahatid ng world-class na imprastruktura sa mamamayang Pilipino. Ang mga advanced na diskarte sa engineering at mga pamamaraan ng pagtatayo ng tulay, na nakamit sa pamamagitan ng malapit na pakikipagtulungan sa mga kasosyo sa South Korea, ay nagbibigay diin sa mga pagsulong sa teknolohiya na pinagtibay ng DPWH. Ang KIBSE Award ay isang ipinagmamalaking sandali para sa DPWH at isang patunay ng husay at dedikasyon ng mga inhinyero sa ilalim ng Unified Project Management Office, UPMO, Operations na pinamumunuan ni Senior Undersecretary Sadain.
Sinabi ni Sadain na ang tulay ay hindi lamang sumisimbolo sa pag-unlad ng imprastruktura kundi pati na rin ang matibay na partnership ng Pilipinas at South Korea sa pagsusulong ng civil engineering. Ang partisipasyon ng DPWH at PICE sa 2024 KSCE Convention ay bahagi ng mas malawak na pagsisikap na iposisyon ang Pilipinas bilang nangunguna sa pagpapaunlad ng imprastruktura sa Southeast Asia. Ang PICE ay papasok sa isang bagong panahon ng pakikipagtulungan, pagbabago, at napapanatiling pag-unlad, na nakapaloob sa tema nito, pagbuo ng mga global partnership, pagtulay ng mga hangganan, at pagpapatibay ng mga bagong teknolohiya tungo sa higit na matatag at sustainable development. Samantala, sinusulong ng isang mambabatas ang pagtatayo ng tulay na magdurugtong sa Luzon at Visayas upang maibsan ang pagsisikip ng daungan at matugunan ang problema ng mga pasaherong na stranded sa panahon ng bagyo. Sinabi ni House Minority Floor Leader Marcelino Libanan, na kumakatawan sa Party List for Peace, na ang dalawang malalaking isla ay maaaring maikonekta sa pamamagitan ng Northern Samar Province sa Visayas at Sorsogon Province sa Luzon. Sa isang pahayag, sinabi na ang iminungkahing tulay ay makakatulong din sa pagpapasigla ng mga aktibidad sa ekonomiya dahil ito ay magreresulta sa higit na kadaliang kumilos ng mga tao at mga kalakal, lalo na para sa mga small businessmen and entrepreneurs. Anya, kami ay nananawagan sa mga economic planner ng gobyerno na isama ang Sorsogon Northern Samar Bridge over the San Bernardino Strait sa Mega Bridge Program. Ani Libanan, ang gusto lang natin ay masimulan ito ng maaga. Tinukoy ng pag-aaral ang dalawang posibleng opsyon sa pagtatayo ng SORSOGON-SAMAR Link Bridge. Ang una ay ang pagtatayo ng 24 na kilometrong crossing bridge na tinatayang nagkakahalaga ng 284 na bilyon pesos. Binubuo ito ng tatlong mahabang tulay: Allen hanggang San Antonio sa Northern Samar, San Antonio hanggang Capul sa Northern Samar, at Capul, Northern Samar hanggang Matnog, Sorsogon. Ang timetable ng konstruksyon ay 6 na taon. Isa pang alternatibo ay ang pagtatayo ng 257 billion pesos deep tunnel, na nangangailangan ng 9 na taon upang makumpleto batay sa dokumentong nakuha ng Philippine News Agency, PNA, mula sa NEDA Regional Office dito. Ang parehong mga opsyon ay nangangailangan din ng pagpapahusay ng mga ferry sa magkabilang panig na may tinatayang budget na 25.3 billion pesos hanggang 71.6 billion pesos.
Ang tulay ay nakikita bilang isang permanenteng solusyon sa pangmatagalang problema ng stranding during weather disturbances and port congestion during peak season. Sa loob ng mga dekada, ang roll-on roll-off RoRo na mga ferry ay tumatawid sa San Bernardino Strait, na nagdadala ng mga pasahero at sasakyan papunta at mula sa Allen Port at Matnog Port sa Sorsogon, sa layong 28 kilometro sa pagitan ng dalawang daungan. Ang karaniwang oras ng paglalakbay ay 1 oras at 30 minuto. Ang mga residente ng mga lalawigan ng Visayas, partikular ang mga mula sa rehiyon ng Silangang Visayas, ay gumagamit ng mga ferry sa pamamagitan ng mga daungan sa Northern Samar tuwing kailangan nilang pumunta sa Luzon sa pamamagitan ng Matnog, Sorsogon. Dahil ang proyekto ay nangangailangan ng malaking gastos, sinabi ni Libanan na maaari itong gawin sa mga phases.